Meron pa bang ibang anak si Maria bukod kay Jesus? Meron. Hindi pa nga pinapanganak si Jesus, may hula na tungkol sa kanya eh. Ang hula nakasulat sa Awit 69:8.
Ako'y naging iba sa aking mga kapatid at taga-ibang lupa sa mga anak ng aking ina.
Hula yan tungkol kay Kristo. Naging iba ang wika ako sa aking mga kapatid. Taga-ibang lupa ako, like a stranger, sa mga anak ng aking ina. May mga anak yung nanay niya. Sariling anak ni Maria at ni Jose. Ang katunayan sa 6:3 ng Marcos.
Hindi baga ito ang anluwagi, ang anak ni Maria at kapatid ni Santiago at ni Jose at ni Judas at ni Simon? At hindi baga nangaririto sa atin ang kanyang mga kapatid na babae at siya'y kinatitisuran nila?
Nung nangangaral ng Panginoong Jesus, sabi ng mga Hudyo, di ba ito yung anluwagi? Kasi kaya si anluwagi, namana niya yung profesyon kay Jose. Anluwagi kasi yung tatay-tatayan niyang si Jose. Di ba ito ika ang anluwagi? Anak ni Maria, kapatid ni Santiago, ni Jose, ni Judas at ni Simon? Hindi ba naririto sa atin ang kanyang mga kapatid? O, kita mo? Kaya, meron siyang kapatid bukod sa kanya, anak ni Maria at ni Jose. At yan ay pinatutunayan ni Apostol Pablo sa Galacia 1:19.
Ngunit wala akong nakita sa mga ibang apostol, maliban na kay Santiago na kapatid ng Panginoon.
Wala ka akong ibang nakitang apostol maliban na kay Santiago na kapatid ng Panginoon. May kapatid si Kristo na Santiago, sabi ni San Pablo. Alam mo kapatid, yun ang nakasulat doon sa Marcos. Ang sabi niya, hindi baga ito ang anak ni Maria, kapatid ni Santiago, ni Jose, ni Judas, at ni Simon? Nakita mo? Kaya meron siyang ibang kapatid, kapatid. Kapatid niya sa laman kay Maria, kapatid niya sa ina. Dahil si Maria rin ang nagluwal sa kanila. Kaya kapatid niya sa ina, kasi hindi naman siya talagang anak ni Jose. Bago nagsama si Jose at si Maria, nabuntis na si Maria. Basahin natin ang 1:18 ng Mateo.
Ang pagkapanganak nga kay Hesukristo ay ganito, nang si Maria na kanyang ina ay mag-aasawa kay Jose, bago sila magsama ay nasumpungang siya'y nagdadalang tao sa pamamagitan ng Espiritu Santo. At si Jose na kanyang asawa, palibhasa'y lalaking matuwid, at ayaw na ihayag sa madla ang kanyang kapurihan, ay nagpasyang hiwalayan siya ng lihim.
Datapwat samantalang pinag-iisip niya ito, narito, ang isang anghel ng Panginoon ay napakita sa kanya sa panaginip na nagsasabi, "Jose, anak ni David, huwag kang mangamba sa pagtanggap kay Maria na iyong asawa, sapagkat ang kaniyang dinadalang tao ay sa Espiritu Santo."
Kaya bago pa sila magsama, nabuntis na si Maria. Sinabi nung Anghel Gabriel kay Maria, "Magdadalang tao ka." Nagdalang tao nga siya, na hindi naman sila nagsisiping pa ni Jose. Kaya si Jose tumatayo, foster father lang ni Kristo. Parang tatay-tatayan, tawag natin sa Tagalog, ano? Ang alam ng tao, anak siya ni Jose. Pero hindi, ang may anak lang sa kanya, si Maria. Kasi kaya nabuntis si Maria, lalang ng Espiritu Santo yung kanyang ipinagdadalang tao. Ngayon, ano ang nangyari sa 1:25 ng Mateo?
At hindi nakilala siya hanggang sa maipanganak ang isang lalaki, at tinawag niya ang kanyang pangalang Jesus.
Brother Daniel, pakibasa yung King James Version sa English.
And knew her not till she had brought forth her firstborn son, and he called his name Jesus.
Ang nakalagay sa Greek eh, firstborn. Hindi nakilala ni Jose si Maria hanggang maipanganak ang kanyang firstborn son. Ang sabi dun sa Grego, prototokos, na ang kahulugan, panganay. Ibig sabihin, kung si Kristo'y panganay, kaya tinatawag na panganay o prototokos, meron siyang kasunod na mga ipinanganak si Maria. Hindi nakilala ni Jose si Maria, hindi niya nasipingan si Maria hanggang hindi na ipanganak si Kristo na panganay. Pero pagkapanganak ni Kristo, nagsiping na si Maria at saka si Jose, kaya nagkaanak sila ng iba pa.